Ang Palaka at ang Kalabaw. Sa isang malawak na bukid, nagtatrabaho ang kalabaw habang nanonood ang palaka sa gilid ng ilog. Palaka, nakataas ang kilay. Hmm, ang laki-laki ng kalabaw na iyan. Akala mo naman kung sino. Dapat lang akong maging kasing laki niya. Nilapitan ng palaka ang kanyang mga kaibigan habang nakatingin sa kalabaw. Palaka, mga kaibigan, tignan niyo ako. Kaya ko ring maging kasing laki ng kalabaw. Palakang kaibigan, one. Nako, huwag mo na lang siyang pakinggan. Natural lang na malaki ang kalabaw. Palaka, tingnan niyo ito. Huminga siya ng malalim at pinilit niyang palakihin ang kanyang katawan. Palakang kaibigan, do. Ay palaka! Tama na yan, baka sumabog ka. Palaka, patuloy pa rin. Hindi, kailangan kong maging mas malaki sa kanya. Huminga pa siya ng mas malalim at boom! Pumutok ang katawan ng palaka dahil sa sobrang pagpilit. Kalabaw, lumapit, nagulat. Anong nangyari dito? Palakang kaibigan uno, malungkot. Nais lang niyang maging kasing laki mo, kalabaw, nainggit siya. Kalabaw, malungkot ang tinig. Nakakalungkot, hindi naman kailangang maging tulad ng iba. Mas mahalaga ang pagiging masaya sa kung sino ka. Aral ng kwento. Ang pagkainggit at pagmamataas ay maaaring humantong sa kapahamakan. Matutong tanggapin at mahalin ang sarili sa kung anong ikaw ay nilikha. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.